Magandang araw mga kapigmates. So ito na nga, five days after nakarecover na itong alaga natin matapos niyang nakunan, eh ngayon po yung schedule niya ng labatiba. Douching or paglalabatiba po yung tawag doon sa proseso ng paglilinis doon sa loob ng uterus ng alaga natin matapos itong na-infeksyon, nanganak or nakunan. Bali kung paano pala yung proseso ng pag-A I, eh ganun din po yung proseso ng douching. Ang kaibahan lang, eh gamot po yung pinapump natin doon sa loob ng uterus niya. Amovet nga pala yung ginamit sa paglabatiba dito sa alaga natin guys. Bali powdered antibiotic siya na nilusaw sa one hundred milliliters ng maligamgam na tubig tsaka pinump doon sa uterus ng alaga natin. Since infection yung tinitingnan natin na naging dahilan kaya siya nakunan, mas maganda na antibiotic na rin yung gamitin natin panglabatiba sa kanya. Para kung meron mang mga natitirang infection pa doon sa loob ng bahay biik niya, ituluyan ng gumaling. Yung iba gumagamit ng pinakuloang dahon ng bayabas. Bali yung tubig nun, yun yung ginagamit nilang solution. Nilalagay nila doon yung gamot. Ang iba gumagamit ng Uterex. Yung iba naman gumagamit ng Betadine at yun yung pinanglalabatiba nila. three days after natin nalabatiba yung alaga natin, ito na siya ngayon guys. Bali nag-uumpisa na ulit siyang maglandi. Pero dahil nga antibiotic yung ginamit natin na panglabatiba sa kanya, papalipasan na muna natin yung paglalandi niya. Di na muna natin to ipapaschedule ng A I. Bali aantayin natin na mag-reheat siya by March, tsaka natin siya ipapa-A I. Thank you so much for watching guys. Yung maglalabatiba pala dito sa alaga natin guys is yung technician po ng Pigrolac. Isa rin to sa mga technician na maaasahan pagdating sa